Naisipan nga namin kumain sa Seafood Valley, two hours na biyahe mula sa aming bahay. Ang restaurant nga pala na ito ay pinaghalong Filipino at Japanese cuisine. Nag-o-offer din sila ng furai, ng tempura, ng tendon, tofu steak, at marami pang ibang Japanese food. Sa halagang four hundred ninety-nine, lahat na ng nakaserve dito ay pwede mong kainin ng unlimited. Pwede ka rin mag-toast ng bread, may mga nachos, at yung mga ibang klase ng sushi na nakaserve, may mga sweets, mga kakanin, at marami pang ibang klaseng pagkain Pinoy. Meron din silang coffee bar, salad bar, at juice bar. Kaya sulit na sulit ang bayad mo dito. Tamang-tama sa buong pamilya o